Hinay-hinay mo, idol. Diyan sa bungad yan, idol. Nandyan, ang dami niyan. Tapos, dahan-dahan bigla, idol. Dahan-dahan bigla. Ayan na, ayan na, ayan na, malapit na. Ayan, idol. May dalag pa, may dalag, idol. Bilisan mo, bilisan mo na, bilisan mo na.
Ayun!
Ayun, grabe. Ay, naku, puno yan, idol.
Huli yan. Puno. Ayan na, hinihila na nga. Puno yan.
Puno yan, idol.
Ay, yan na.
Ala, ayan, nagpusaga na.
Ang grabe, puno.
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 Sabi sa'yo, puno eh.
Puno talaga yan.
Ayun oh. Uy, uy.
Ay, may, ayan, dalag.
Ay, sis! Nasa labas. May dalag na kanina, idol.
Puno oh.
Grabe.
Ah, grabe oh.
Grabe mga lolo. Ayan na.
Ayan na.
Ayun na.
Ayan na.
Ayan na.
Ayan na nga.
Ah, grabe. Eh, bangus. May bangus pa,
May
Ay, may bangos, may bangos.
idol.
bangus pa, may bangus pa. Ay, may bangus pa.
May bangus. May bangus pa.
May bangus pa. Ganda.
Okay.
Oh.
Dandahanin mo, dandahanin mo para ano.
Dahan-dahan bigla. Ayan na, ayan na,
Ayan,
Ayun na oh.
ayan na nga.
ayan, ayan, yan.
Ayan na nga, ayan na nga.
Para hindi
Ah,
Ayan, ayan,
makalusot.
grabe.
dami.
Ay, grabe, ang dami.
Ah, grabe, idol.
Dami, dami, idol.
Ang dami.
Oh. Ah.
Allah.
Pumasok na sa butas, idol.
Ang grabe.
Yan, hindi mo maangat eh.
Paano mo buhat yan?
Umangat.
Uy!
Ah.
Wow! Grabe, dami.
Grabe, oh.
Oh, panalo. Oh, lalapad
Grabe.
Wow, idol.
oh.
Oh, mga idol oh.
Oh.
Dami oh.
<laughs> Swerte talaga yung ano.
Napakaswerte mo.
Swerte ngayong umaga.
Oh. Grabe, ilang kilo yan?
Ano, nasa
Mga
Mga 50 siguro yan.
50 yan.
oh.
50 kilos yan.
Oh, yung isa nga lang, eh, 2 kilo na yung isang malapad na yun, oh.
Ito, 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 ito. Mga tatlo yan, 3 kilo yan.
Ayan. Yun yun, oh. Yung malaki na yun.
Ah, mas mga apat yun.
Grabe.
Nakalabas yung bangus ah.
Kasi mas malaki ng konti eh.
Nakalabas nga yung bango. Sabi ko, nakabuka ka pa eh. Kanina.
Ang lalaki, idol. Sana all.
Magsugba na yan, mga idol.
Ayan.
Oh.
Ay, sugba na tayo mamaya para may pang almusal. Oh.
Sana all.
Grabe, ang lalapad oh. Wow.
Lapad no.
Oh, flex mo yan, malaki doon yan.
Ito. Ayan. Lapad nito.
Ay, grabe. <laughs> Ilang kilo kaya yan? Oh.
Grabe.
Oh.
Grabe oh.
Wow. Oh.
Oh.
Tingnan nyo. Oh.
Ah, grabe oh.
Yan tinatawag na tilapia na mangilo.
<laughs> Palapad mo, palapad mo.
Yung palad ko mga idol, mata pa lang niya, mata. Ah.
Eh, palapad, yun, yun.
Palapad mo.
Oh.
Oo. <laughs>
Yung mata pa lang niya, palad ko pa lang oh. Ang laki ng mata. <laughs> Idol.
Lapad mo dito.
Pala.
Oh. Oh.
Ah, grabe.
Ay, grabe.
Yan, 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 yan. Grabe, ang lapad, idol.
Yan, oh.
Ayan, oh, ayan, ay.
Oh.
Wow.
Grabe oh.
Grabe. Ito mo, mata pa lang, ah, palad.
Mata pa lang, palad, napalad ko pa lang oh.
Palad na.
Ang laki talaga.
Laki.
Grabe.
Oh.
<laughs>
Yung isa pa lang yun. Eh, ilan sila? <laughs> 3 kilo yan. Yung isa.
3 kilong isa.
Eh, ilang piraso yun pa. Dami.
Grabe, may pang ano naman tayo mga idol, pang stock. Pang isang buwan na namang stock natin to.
Swerte talaga ni Idol, oh.
May ano, tunog yung tilapia malaki. <laughs>
Ang lakas ng tunog.
Humuni yung tilapia.
Iba na ang tunog ng tilapia malaki ah.
Oh, yan mga lodi oh.